Ayan guys, ang sunset dito sa Red Sea. Ayan, palubog na yung araw. Konting-konti na lang. Sunset. Guys, tingnan niyo yung dolphin, lakas tumalon, oh. Ang laki pa naman. Sarap panoorin ng dolphin na ganito sa dagat. Guys, hindi yung sa aquarium ha. Sa dagat kailangan. Sarap panoorin talaga, oh.
Sunset.
Red Sea mo. Red Sea.